Yes, good morning hermano sa magandang araw na maulan. <laughs> At ang gagawin nga natin ngayon hermanos for today's video, <laughs> pupunta tayo ngayon doon sa may plaza. Sa plaza dito sa may Bansud, province of Oriental Mindoro. Bibisitahin natin yung yun nga, yung plaza nga. Sabi ko nga plaza. <laughs> Oh, bibisitahin natin kahit maulan. So usually kasi nakikita natin yung plaza is sa gabi, tapos marami siyang ilaw. Ngayon titignan natin yung plaza ng umaga. Yung walang tao, yung tayo lang doon, tapos gagawa tayo ng observation. <laughs> Ayun, basta bibisitahin natin, titignan natin. Ba't nag-blur yung ano? Bibisitahin natin yung plaza, titignan natin kung anong itsura niya sa umaga kumpara sa gabi. Yun, ganun nga ang gagawin natin. So ayan, nadaanan na natin yung gotohan ni Nanay Angge. So galing tayo ng Tigisan, yan, kumaliwa tayo going to Plaza de Bansud. So samahan nyo kami. Let's go! At ayan, nakarating na tayo. Yung nasa kaliwa natin yan, yung building ng nag-iisang pamilya dito ng kung ano-ano, yung mga lahat ng product nandyan lahat sa kanila. Yan tinatawag na na pick up. So <laughs> hindi ko alam kung saan tayo lumiko. <laughs> Basta kumanan tayo dito. <laughs> Kumanan tayo dito. <laughs> Hindi ko alam kung ano yung lugar, kung anong pangalan ng street na yun kasi intindihin nyo na lang kasi bago lang tayo dito sa Bansud. So hinuhulaan ko lang to siya. So ayan to. Itong diretso na to isa, ito na yung papunta doon sa plaza. So sa kahabaan nga ng diretsong daan na to, parang ano to siya, parang mini Baclaran. So diyan kaya makakabili ng mga ukay-ukay, tapos tsinelas, mga kids toys. So ano kayang ano to? Siguro ito yung college dito. So ito na nga yung mini Baclaran. At dito nga sa dulo ng mini Baclaran na tinatawag ko, nandito na nakalocate yung plaza. Din sa plaza, dito rin nakalocate yung sa likuran ng plaza yung City Hall. So pasukin na natin. So let's go, tingnan natin. Tingnan natin kung anong itsura ng plaza sa umaga pagka wala siyang mga ilaw at wala siyang maraming tao. Malalaman natin, mabubunyag kung ano ba ang meron sa loob. Wow! At nandito na nga tayo sa may entrada ng plaza. Ang bubungad agad sa inyo ay si walang iba kundi si Hulk. Ayun yung kulay green. At itong napakalaking arko ng plaza.
Ang ganda, ang ganda rito sa parke. Si Hook nagkakaroon ng an-an. <laughs> At ang napansin ko rito kay Hook, magaling yung sculpture na gumawa sa kanya. Oh. Ang ganda yung pagkakadetalye. At halika na nga, wag na tayo magpaligoy-ligoy at pasukin na natin sa loob. Dahan-dahan lang at madulas. At dito nga sa loob, sa may entrada, malapit dito sa may entrada, merong alien. <laughs> May alien at merong spaceship na kasama. Paano kaya nagkasya tong alien to sa loob sa spaceship niya? <laughs> Bahala ka dyan. <laughs> At nandito rin si ano, nandito rin si Frozen. Oh, minadali ito si Frozen ah. Manikin na lang inilagay. At maganda yung pagkagawa ng mga ano rito, mga bench, ayun oh. Yung mga pahingahan. Very stylish, ayun oh. At nandito rin si Finding Nemo. Hindi siya basta-basta Finding Nemo. Siya yung ano, siya yung giant version ni ano ni Finding Nemo. Ito maganda, maganda rin ng mga pagkagawa rito. Meron pang ano, may giant clam pa rito. Ito maganda. Oh, di ba? Ang ganda niya oh. Kung meron ka sa backyard nito, sa bakuran mo. Oh, isa tong ano, isa tong art. At dito naman sa bandang gawin dito, nandito naman yung sculpture nila Joy. Yung palabas na Inside Out. O, sana ganito, no? Ganito yung ginawa kay Frozen. Kahit ganyan lang. Maganda, maganda naman siya. Hindi ko lang alam. Hindi ko bet yung manikin na nilagay doon. <laughs> Ito, bet ko itong mga ganito. Very original, very unique. At pagkatapos noon ni Joy, nandito naman sa kasunod niya yung I Love Bansud. Yan, ang ganda. At dito naman sa gawi dito, nandito naman yung stainless steel na ano, na eagle ng Eagles Club. Shoutout sa mga Eagles. At ayun nga sa paglilibot natin dito sa Plaza Park ng ano, ng Bansud, Oriental Mindoro. Ito nga. At natagpuan na natin yung ano, yung 20 foot na Christmas tree ng na Municipal Hall dito sa plaza. At may napansin lang ako. May tao sa taas. <laughs> At yung Christmas tree, andun si Spider-Man. Oh. <laughs> Spider-Man. Hindi ka ba nangangawit dyan? <laughs> Oh, ito maganda. Ang ganda, ganda ng Pag-asa, oh. Ang ganda ng parol ng Pag-asa. Oh. Bansud. Ay, mga mais. Parol na gawa sa ano, sa mais. Oh. Mabuti lang mais. At yung mga ano niya is mais din. Hindi ko lang napansin to, mais din pala to. Barangay ba to? Mga mais din yung ginamit na ano, oh. Ayan, mais siya. Tapos ito mga bao. At ito mga shells. Ito yung hinuhuli namin sa ano eh. Sa Bicol, masarap yan siya. Kaya nila nakuha yan. Ano? Meron din pala dito niyan. Ayun oh, masarap i-adobo yan eh. Sa tawag sa Bicol yan is ano, guling-guling, guling-gulingan, ganun. Tinkerbell. Tinkerbell. Grabe, no? Di mo mamamalayan ang mga ginamit palang materyales dito sa ano, sa paggawa nitong ano, Ng mga parol. Itong mga elementary category tawag nila dito. Itong Salcedo sa mga ginamit niya, itong mga organic materials. I think ito yung ano, balat siya ng ano, ay yung ano, yung trunk ng saging to siya. Ayan oh. Tapos ito kutsara, yung plastic ano na kutsara. Sa gabi kasi ano, hindi mo mamamalayan yung mga materials na ginamit. Yung mga materials parang ginamit sa kanya is mga ano, mga materials lang dyan sa ano. Kung akalain mong hindi pala ano, hindi pa. <laughs> Akala mo yung mga materials na ginamit is yung ano, yung mga binili talaga no, sa hardware. Ito kapis to siya oh. Tapos ito mga basag na tiles na ginamit dito. Sabi kasi hindi mo mapapansin kasi sa ilaw. Tulad dito naman ito. Mga mais ang ginamit. At dyan na nga po nagtatapos yung ating vlog. Patungkol dito sa ano, sa plaza ng ano, ng Bansud, Oriental Mindoro. So yun lamang, maraming salamat kung nakaabot na po kayo sa dulo ng ating video at dating gawi po, ako po yung humihiling ng suporta sa pamamagitan ng pag-share at like at paki-follow na rin po yung ating page. Maraming salamat po sa suporta. And once again, this is your boy, Mr. Freeman, and this is Ongga Tongga Team. And see you to the next one. Bye-bye.